Yung ano, kapatid ko.
Saan na? Ha? Saan na yun?
Kapatid ko. Hello.
Let's speak.
Teka, teka lang ha. Hello.
Eh, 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 umuwi ka dito sa Leyte te, kasi ano, si Papa, dinakip ng mga bandido.
Oh. Oh. Liti.
Patay!
Patay.
At yung bahay, pinalibutan ng mga bandido.
Patay!
Bilisan niyo, te.
Oh, sige, sige. Oh, sige po, sige, sige.
Okay.
Paano na to, Dol?
Baka, nandito kami sa kagubatan ngayon. Kasi, kuwan, kining gigukod mi sa mga bandido.
Ayan mga tol, no. Ah,
Mapagpalang araw mga tol.
dito po kami ngayon.
Pagpatuloy pa rin natin ang ating mission.
Ah, dito po kaming apat. Ayan po, nagkasama-sama po kami ngayong apat mga tol, no.
Kasama pa rin natin si Elektra.
Ah,
Ito na ako.
Ha?
Si Edwin, kapatid ko,
ah, ako, ah,
Ay.
at saka si Badoy. Oo.
Dito mga tol. Ah,
Hmm.
yan po si Edwin na ano na, natauhan na.
Yan ang kapatid ko. Natauhan na siya.
Oh.
so, laking pasasalamat ko sa inyo mga tol.
Parang gumagwapo na.
Oh, gwapo na.
<clears throat> Dito tayo.
Gwapo na. Nakaano na, hindi na sila pulapo.
Ah, malaking pasalamat ko sa mga ano pala nagdadasal diyan na sana maano ko ma uh, rescue ako or <clears throat> maulian ba, uh, na-hypnotize.
Oo nga.
Uh, sa mga nagdadasal diyan, maraming salamat mga tol. Uh, from the heart po yung pasasalamat ko kasi <clears throat> talagang mahirap pala talagang ganyan, hindi ko alam yung anong nangyari kung wala sila.
Hindi mo na, hindi mo,
Pasalamat ako sa isang dalawa, lalo na sa Panginoon at saka sa inyo mga uh, silent viewers, mga solid viewers dyan, sa mga O F W dyan na nagdasal.
hindi mo alam kung anong kasama ang ginawa mo.
Uh, maraming salamat talaga kasi kung wala kayong dasal siguro hindi ko alam kung saan na patutungo itong buhay ko mga tol. Uh, talagang from the heart yung pasasalamat ko dyan kasi hindi natin alam na hindi natin alam kung mangyari sa atin sa bukas, sa ngayon, kasi tao lang tayo, hindi natin hawak yung oras, panahon. Kaya sa mga ano sumusuporta sa amin dyan, sa kay Elektra, uh, salamat kami. Uh, sana hindi kayo magsawang sumuporta sa amin mga tol. Suportahan niyo ho kaming ma maliliit pa. Saka kay ano, sa ito sa utol ko, kay Jenny.
Yeah.
Tol, uh, sana suportahan niyo uh, kapatid ko tol, isa itong single mom daw. Single mom siya mga tol, may dalawang anak.
Single mom daw.
Hindi niya kasi alam na ano, hiwalay na kami.
Ah,
<clears throat>
Oo.
nagkahiwalay kayo.
Kasi nga malayo ano,
Matagal na, matagal na si Edwin dito sa ano.
Oh.
malayo na yun, malayo kami.
Kamho kanina kanina mga tol, uh, sinabi niya single mom daw siya. Yung uh, may bahay pa niya is ano, hindi ko alam kung anong full uh, story talaga nito mga tol.
Hindi niya alam eh kasi malayo yung lugar namin.
Oh. Salamat ako dito mga tol, kaya mga tol, sana mga tol, uh, suportahan nyo si Jenny Adventure mga tol, uh, Elektra Adventure. Siyempre mga tol ako, uh, Jenny Adventure. Uh, pasalamat po tayo mga tol na ano, Uh, naging success yung ginawa nila sa pag-rescue sa atin. Pero hindi pa natin matukoy mga tol na talagang success kasi kanina, di ba? Dito banda may mga bata na narinig tayo.
Oo.
Mm.
Saka sino yung sinundan namin commander, si Commander Angel.
Si Commander Angel.
Commander Angel.
Papunta doon.
Nawala na nga.
Uh, sana minto kami dito kasi mga tol kasi umuulan. Baka ano sila dyan, ano, ng, kung sa Tagalog ng silong ba? Pabisaya, sana silong, basig maabda na mo ba, ma
Dili, Bisaya, Silong.
Sumilong.
maambos noon, delikado kayo.
Mm.
So mga tol, dito muna kami, palipas muna kami ng umulan kasi. So hanggang ngayon, rinig pa namin yung mga bata dyan.
Nag-uusap.
Ayan po mga tol, no.
Sana, oh, may motor pa.
Mga
Ah, na na-rescue na po namin si Edwin mga tol, no.
Ah. Sana mga tol, hindi kayo magsawa mag-prepare sa amin.
Ah, sa ngayon po, ah, buti na lang may kasama po ako, si Jenny Adventure po mga tol.
Katulad ngayon mga tol, ah, kailangan namin ng taimtim na dasal mga tol.
Si Budoy kasama ko. Kailangan po namin ngayon na maghanap ng daanan, no.
Dito.
Kasi po, ah, kailangan namin na makababa kasi po, ah, ma, ano, dadalhin daw ni Jenny si utol niya sa kanyang mama.
kailangan makauwi na. Ay, uwi ko.
Kaya kailangan namin na makababa ngayon kasi po, ah, iuwi po namin yung, ay, iuwi ko po yung anak ko kasi para makabalik sa pag-aral po mga tol, no.
Sobrang alala niya daw.
Kaya sa ngayon po, ipag-pray niyo po ako mga tol, ipag-pray niyo po kami mga tol, na ligtas po kami makahanap ng daanan at saka ah, walang masamang mangyari, no. Walang humaharang sa aming daanan na makikita namin. Kaya ito po.
Kid, masipti dyan. Tol, yan. Tingnan mo, masipti. Sa likuran. Masipti pa tayo dito. Tol, baka may pasalamatan ka. Uh, shout out.
Oh, oo nga pala.
Ah, ako po, no.
Shout out nga pala sa mga solid viewers ko, mga solid viewers ko, mga ano sina Irene Bugarin po.
Sa ano ko, sa mga sa mga solid supporters ko po at saka silent supporters ko po.
So, Sir Eddie Aguinaldo, Ma'am Edna Vargas po, maraming salamat po.
Ah, maraming salamat po sa lahat, no. Ah, kay mag-shout out muna ako kay kay Ma'am Lovely Heart.
Sana hindi kayo magsawang suportahan ako. Yung iba kasi nakalimutan ko.
So ito mga tol, uh, huwag natin kalimutan.
Ah, shout out sa iyo, idol. Ah, mag-ingat ka dyan.
Uh, pakashare po sa
Ah, kay
Pakishare po ng video namin.
aming video mga tol.
Romeo, no, Gorpido.
Uh, malaking tulong na po yun mga tol na
Shout out sa iyo, idol. Ah, mag-ingat ka dyan. God bless you po. Ah, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa akin.
mag-share sa video ni Elektra. Thank you po sa pag-share mga tol sa ano, sa video po ni uh, Genie, Genie Adventure mga tol.
Bawat explore ko po. Kay Ma'am Jess. Ah, kay ah, shout out po sa iyo, Ma'am Jess, ah, kay Ma'am Beth, no.
Uh, i-share din po at siyempre sa akin din po mga tol.
At saka kay Ma'am Beatrice po.
Uh, sana mga tol, hindi talaga hindi talaga kayo magsawang sumuporta sa amin mga tol.
Ah, shout out po sa lahat. At ingat po kayo dyan. Ah, kay Ma'am Vilma.
Uh, yun ang talagang pasasalamat from the heart ko pasasalamat ko dyan mga tol.
Ah, kay Ma'am Vilma, no. Ah, shout out po sa inyo lahat, ma'am.
Siyempre tol.
Ah, mag-ingat ka po at saka God bless you po sa lahat, no.
Ah.
Ah, sa ngayon po, ipag-pray niyo po kami ngayon na walang masamang mangyari po, ma'am. At saka maraming salamat po. Kaya sa ngayon po, ah, inabot po kaming apat ngayon, parang Anong, anong oras na ngayon, no? Inabot po kami ng makulimlim po na. Baka abutin po kami ng gabi dito mga tol sa gubat. Kaya pag-pray nyo po kami na.
Sana malang walang masamang mangyari sa atin.
Mm. Mm. Mm.
Ano pa?
Para sa ngayon po mga tol, umuulan na.
Hmm. Yung ibang supporters ko, hindi ko maalala. Hindi ko sila ma-memorya lahat. Pero nagpapasalamat ako um, sa inyong lahat na mga sumuporta sa video ko. Kahit hindi ko pa kayo kilala ngayon. Sana walang hindi, hindi kayo tumigil na sumuporta sa akin.
Atras, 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 may kalaban. Atras, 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 atras.
Lubid-lubid.
Ah, mga vlogger nga! Sana kaya yan? Tayo na, boss! Ay! Magkawasa! Akin natin ang baril ito sa kapaligiran! One, two, three!
Si Jenny Dol.
Di na aman.
Jenny Dol. Si Jenny Dol.
Sige, sige,
Si Jenny Dol.
mga ma-update na ba ta?
Parang nahiwalay sa atin.
Sa man, dili ta. Dili ta.
Jenny? Pag ano, hanapin natin ngayon. Pero kung hindi natin makita, uwi muna natin si ano, si Budoy at saka ano.
Oh, sige.
Alam mo yung ano.
Tara, tara.
Tara, hanapin natin si Jenny. Yan mga tol na yung kalaban. Tirahin mo daw.
Ha?
Tirahin mo.
Ikaw tira. Kaya mo na.
Oh, kaya mo na.
Sige, buhi na.
Lagi.
Sige, sige, sige. Tara nga. Galingan mo.
Takan. Hanapin natin si Jenny doon.
Ha? Galingan.
Hanapin natin si Jenny. Saan si Jenny ba? Tawagan natin mamaya.
Ha?
Tawagan natin na mamaya. Agay, masakit yung mukha ko. Na ano sa ano, kahoy.
Nantog, nantog.
Sanga. Oo. Yung inambas tayo.
Masakit. Ah, parang may tinik.
Asa asa
Tingnan mo. Sakit eh.
Katago ko.
Sakit yung mukha ko, parang may ano, tinik kanina. Nasa, nasangit sa ano.
Nauntog sa kahoy.
Oo. Nauntog sa kahoy ba?
Ano nga?
Hmm?
May iba na imong gagwapa.
Naambos ba? Kung ambos tayo, masangit sa kahoy.
Sana.
Si Jenny ba? Balaka kong Jenny doon. Asa ba to si Jenny?
Kalaban ako. Masih Anay kalaban, anay kalaban.
Hmm? Wala. Ako na nakita.
Ano na siguro na?
Ha?
Kita yun.
Mayroong isa.
Hindi. Sana ko na.
Ayan po. Umalis.
Ha?
Ayan. Papunta dito.
Tirahin ko. Hindi ko daw. Sige. Ako tira na.
Tandaan ka kasi may itak yan. Da. Da.
Kana.
Umuulan na naman. Sobrang lakas ng ulan dito mga tol.
Laban.
Hmm, sobrang lakas ng ulan dito mga tol.
Ano? Kaya kampante ha, baka may mga kalaban pa siya malapit.
Mm-mm.
Masid, masid. Oh. Masid kasi likuran daw.
May likod.
Talaga ito tayo dito.
Dito mga tol.
Ay, may tumawag.
Dol, ah, sa ngayon po may tumawag dol.
Ha? Isa na.
Tingnan ko lang muna.
Tara.
Yung ano, kapatid ko.
Isa na. Ha? Isa na yun?
Kapatid ko. Hello.
Let's speak.
Teka, teka lang ha. Hello.
Te, ay, te, umuwi ka dito sa Leyte, te, kasi ano, si Papa, dinakip ng mga bandido.
Oh. Oh. Liti.
Patay!
Patay.
At yung bahay, pinalibutan ng mga bandido.
Patay!
Bilisan niyo, te.
Oh, sige, sige. Oh, sige po, sige, sige.
Okay.
Paano na to, Dol?
Baka, nandito kami sa kagubatan ngayon. Kasi, kuwan, ganing gigukod mi sa mga bandido.
Delikado
Takbo
Sabihin mo, pwede
yung...
kami dagat rin.
ka mo.
Oh, sige dong, sige dong. Salamat kayo dong sa impormasyon.
Ang sige, te, dali mo, te, kasi namusa to si Papa.
Okay.
Oh. Dol, kailangan natin, kailangan kong umuwi. Kailangan natin, samahan mo ko.
Ha?
Samahan mo ko papunta.
Samahan mo, te.
Oo, sige, sige.
Baka may kasama ka na, kasama, baka maubos kami dito mga pamilya.
Kasi patay, patay ka sama.
Wala kayong makita sa amin dito pagbalik niyo.
Okay.
Oh, sige, sige, sige. Sige, maraming salamat.
Ah, sige.
Ah, sige, bilisan namin.
Bilisan niyo, bilisan niyo.
Oh, sige. Salamat. Delikado yung pamilya ko, Dol.
Sa ako na rin.
Delikado yung pamilya ko, Dol.
Sa ako na lang.
Kailangan talaga natin na makababa tayo kasi tinawagan po ako ng kapatid ko na maraming ano daw dito doon sa amin, bahay. Pinapalibutan daw ng mga bandido tapos yung papa ko po nadakip po.
Motor bro na no. Kay kung mag kung magbasta na.
Samahan mo ko, Dol. Kasi malayo po yung ano namin doon sa Visayas to.
Ha? Asa dapit eh?
Oh, Leyte.
Sayas, liti.
Oh, dito po ako ngayon sa Mindanao, so medyo malayo-malayo po ito, idol. Pasensyahan niyo po. Ah, kailangan po namin yung ano na kailangan ko yung mababa namin kasi po ah, critical po yung oh, critical po yung pamilya ko doon.
Kailangan natin bumaba talaga. Magpasama ka sa akin doon.
Baka ano nang mangyari ano no.
Saan ang motor ko?
Nandun sa ano sa
Sino nang gumamit? Kasi may motor ako, di ba?
oh, yun ang ginagamit namin ni Budoy itong na dito kasi kuha to na ako ba.
Ah. Oo.
Hmm. Yun ang gagamitin natin.
Rehistrado man pud to. Pwede ra pud kadto gamiton.
Oh. Oh. Kailangan kailangan kong makaano doon, samahan mo ko doon.
Tubil na to ana. Tubil nimo ana.
Baka ano lang, maghanap tayo ng anong tubil natin, pang tubil. Kaya kailangan po namin mga tol na maka-uwi po ako sa amin mga tol kasi tumawag yung ano ko.
Ah, uh, bandido na pud sa kuno no, nasa Leyte no. So ito mga tol, yung pamilya pala ni Elektra mga tol, tumawag.
Tumawag po yung kapatid ko na dinakip po daw yung bah- uh, papa ko doon. Uh, medyo malayo po doon.
Tumawag ko yung kapatid niya.
Oh, narinig nyo naman mga tol, no? Tulungan nyo po ako mga tol kasi po uh, Kailangan namin, kailangan ko pong umuwi kasi kailangan ng tulong ng papa ko at saka yung mga kapatid ko doon.
Malayo yung Leyte mga tol. Sabi pa nga niya, baka daw wala nang maabutang buhay.
Baka daw pag maabutan, oh, oh, pagdating na, pagdating ko doon, wala na akong makita sa pamilya ko, kaya kailangan po namin makalabas dito, no.
Nagtatago na sila sa gubat. Kailangan na talaga natin makalabas. So, tirada natin dito. Kailangan natin mag-disguise.
Hmm. Kaya ayan mga tol, no, tulungan niyo po ako ngayon.
Mag-alabandido tayo.
Ay, pag-pray niyo po ako. Ay, pag-pray niyo po kami kasi po mga tol, magpasama po ako kay idol natin Edwin, no.
Sama mo.
Kasi na okay naman po yung pakiramdam niya. Kaya sana po matulungan po ako ni Edwin, no. Ako naman ang tutulo, uh, tulungan ni Edwin mga tol, no.
So, bayad utang pala ito.
Kasi po critical po yung kalagayan ng pamilya ko doon sa ano, Visayas po.
Sige, sige.
Malayo, medyo malayo-layo po doon, pero iwan ko, mga twenty-four hours yata.
Mga ilang oras ang travel. Patay.
Mga twenty-four hours yata biyahe on to. Magmumotor lang po kami. Ah, kailangan namin ng ah, tulong niyo po mga tol.
Ay,
Pag-pray niyo po ako ni Edwino kasi magpasama po ako.
ah, kailangan natin lumabas ito.
Kasi hindi po, hindi ko po kaya mga tol.
Magpanggap na yung bandido.
Hmm?
Panggap na yung bandido.
Panggap tayong bandido.
Para makalabas.
Ay, ano ako doon. Ta.
Yan.